Matinding lindol sa Russia, isa sa pinakamalakas na naitala sa kasaysayan ng buong mundo. Ilang minuto na yanig ang buong rehiyon na akala ay guguho ang buong lupain. Sinundan ito ng tsunami warning para mag-ingat ang lahat. Pero ang talagang peligro ay ang pagsabog ng dambuhalang bulkan ng Krasheninnikov. Kung pagmamasdan ay hindi ito karaniwan, kaya't medyo ikinababahala ng mga eksperto. Sa kanan ng Russia ay may ilang daang higanteng bulkan na kung magagalit muli ang Pacific Ring of Fire, siguradong magiging peligro ito sa mga karatig na bansa.
Available para sa mga para sa mga magulang awareness.
Kamchatka Peninsula.
Bago matapos ang buwan ng Hulyo ngayong taong twenty twenty-five, isang napakalakas na magnitude eight point eight megathrust earthquake ang sumabog sa silangang baybayin ng Kamchatka Peninsula sa Russia.
Bakit po kailangan Para kapag
Ito yung nasa kanan ng bansa na para bang isang malaking isla.
Ito yung bata
Naganap ang pinaka-epicenter ng lindol malapit sa lungsod ng Petropavlovsk-Kamchatsky. Halos tatlo hanggang apat na minuto inalog ng matinding pagyanig na naitala sa Mercalli Intensity eight, lakas na sapat upang makasira ng mga gusali at infrastruktura sa mga lugar na matutumbok.
sugat sa ulo. Ngayon ko
Ito ang pinakamapinsalang lindol sa bansa mula noong nayanig ang Severo-Kurilsk noong taong nineteen fifty-two na may lakas na magnitude nine point zero at
ganun
Mhm.
nagdulot ng malawakang pagkawasak at malalaking tsunami.
Ba't kaya ako Ah, dahil gatas siguro, kaya bata.
Base sa The Conversation, kasama sa top ten na pinakamalakas na earthquakes kasaysayan ang naganap kamakailan lang sa Kamchatka. Sinundan ito ng tsunami na umabot mula tatlo hanggang limang metro ang taas. Nakarating pa yung mga alon hanggang sa French Polynesia na nasa gitna halos ng Pacific Ocean. Dahil dito, naglabas ng babala sa buong Pacific Basin sa Japan at Alaska hanggang Hawaii, California, New Zealand at ilang bahagi ng South America kung sakaling abutin sila ng tsunami.
Nawala
Marami ang nabahala kahit nga yung iba sa Pilipinas. Pero kahit papaano ay hindi naman naramdaman. Kalaunan na ibinaba ang antas ng babala. Subalit sa Galapagos Islands, nagutos ang mga otoridad na agad na lisanin ang ibang bahagi ng isla.
<clears throat> Nung nakaraang Order namin ng pagkain
Bukod sa malalaking pag-alon, mahigit limampung maliliit na lindol ang sumunod.
ng parang beans.
At ayon sa Newsweek, kumpirmado na matapos ang napakalakas na lindol noong ikatatlumpu ng Hulyo, may mga sumunod na aftershocks na umabot sa magnitude six point zero.
Kaso lang, dalawang may in-order pa ako nitong nakaraan, tatlo, may isa.
Isa itong nakababahalang patunay sa aktibong subduction zone sa kahabaan ng Kuril-Kamchatka Trench.
Isip ko, try kami kumain.
Kapag sinabing abduction zone, ito yung dalawang lupa ng tectonic plates na nagsasalubong sa ilalim ng dagat. Yung isa, pumapaibabaw, yung isa naman, pumapailalim.
Ang susunod nga ay pagka ako'y umorder ulit, ilalagyan ko ng pangalan.
Pero hindi lamang tsunami ang kailangan pag-isipan ng mga eksperto.
Ay tinesting ko hindi, tinesting ko hindi ako kumain ng
Dahil sa hilagang silangang bahagi ng Kamchatka Peninsula, sa gitna ng malawak na kagubatan, matatagpuan ang isang dambuhalang bulkan.
nakita ko nga isang araw is yung ay siyempre mamaya pagka ano kinakain ko,
Ang Kamchatka Peninsula, katulad ng Pilipinas, ay nasa gilid din ng Ring of Fire tectonic plates.
kain ko ng manok, kain ko ng ko yun, siyempre may sabaw pa rin.
Ayon sa PHIVOLCS, intensity eight ang pinakamalakas na lindol na naranasan sa Pilipinas noong buwan ng Agosto taong nineteen sixty-eight na tinawag nilang Casiguran Earthquake.
Ilang araw kong iniintay pag-akyat ng barako. Hindi ilang araw, may ilang linggo na. Di ba kita mo pa yun na may tapal ito?
Higit sa dalawa na raan ang namatay at ganun din karami ang nasugatan. Ilang gusali ang gumuho, kasama na yung Ruby Tower sa Binondo at marami pang buildings ang naapektuhan.
Ay ngayon, ay pa simula kahapon kagabi.
Nagkaroon ng landslide malapit sa epicenter at may naitalang tsunami sa rehiyon.
Kahapon pala kumain ako pero Friday. Uh.
Kaya palaging nasa radar ng mga eksperto ang Kamchatka Peninsula dahil sa aktibo ang buong lugar at sa maniwala ka o sa hindi, ilang daang bulkan ang meron doon.
Mm-hmm. Dami palang bulkan dyan.
Kahit naman si Ronald, pati si Chief Engineer, ganun din.
Bahagi ng Eastern Volcanic Belt ang Kamchatka, rehiyon na tinuturing na isa sa mga may pinakaaktibong bulkan sa buong mundo.
Ito na kaya
Meron doong halos tatlo na raang bulkan, dalawamput siyam dito ay aktibo.
Tatlong araang bulkan.
At ang Krasheninnikov, bagamat matagal nang walang naitalang pagputok, dahil sa eight point eight magnitude na lindol, ang bulkan ay muling nagising sa mahimbing na pagtulog.
Grabe. Gigising yan. Mm.
Sa unang tingin, mukha itong isang ordinaryong bundok. Ngunit sa ilalim ng kanyang tila mapayapang anyo, ay nagkukubli ang kasaysayan ng napakalakas na puwersa ng kalikasan. Pinaniniwala ang matindi ang pagsabog nito ilang daang taon na nakararaan. At iyan ay dahil sa ang Krasheninnikov Volcano ay dalawa ang bunganga.
Grabe, dalawang bunganga. Mm-hmm.
Kain ko lang ng kain. Kain ko
Base sa Geology In, ang crater ay karaniwang nabubuo sa mismong tuktok ng bulkan, kung saan lumalabas ang magma at mga gas.
Crater.
Ngunit kung ang pagsabog ng isang bulkan ay sobrang lakas, hindi lamang crater ang nalilikha nito, kung hindi ang tinatawag na kaldera, na mukhang nilamon ng lupa
Caldera.
Ano pag mainit.
ang tuktok.
Nabubuo ito kapag ang magma chamber sa ilalim ay biglaang nabakante dahil sa sobrang daming material na iniluwal sa pagsabog. Kapag naubos ang laman sa ilalim, bumabagsak ang ibabaw ng lupa at ang resulta ay isang napakalawak na hukay, ang kaldera. Mas malaki at mas malalim kaysa sa karaniwang crater. Kaya kung ang isang bulkan ay may dalawang kaldera, katulad ng Krasheninnikov, ibig sabihin ay napakalakas ang nangyaring pagsabog nito.
Mhm.
Madaling araw ng linggo, ilang araw matapos ang lindol, nagsimulang sumambulat ang bulkan ng Krasheninnikov. Ayon sa Kronotsky Nature Reserve, mula sa kaldera sumirit pa itaas ang makapal na ulap ng abo at gas. Umabot ito sa taas na tinatayang twenty-seven thousand feet.
Mhm.
Dahil dito, agad na naglabas ng Aviation Red Alert ang mga otoridad. Babala sa mga eroplano na iwasan ang himpapawid malapit sa bulkan. Pero makalipas ang ilang oras, ibinaba ang alert level sa orange. Nangangahulugang pwede nang dumaan ang mga eroplano, pero kailangan ay magdoble ingat. Sinabi ng Kamchatka Volcanic Eruption Response Team, maaaring lumala ang sitwasyon sa peninsula. Ngayon at gising na ang bulkan sa matagal nitong paghihimbing.
Mhm.
Makikita sa mga videong lumalabas sa social media ang napakakapal na usok na ibinubuga mula sa isang higanteng kaldera ng bulkan. Bagamat tinuturing itong dormant ng ilang daang taon, mukhang eto na at ginising ng lindol. Nangangahulugan lamang na sa tinagal ng panahon ay nakaipon na ito ng magma at mga nagbabagang bato sa ilalim. At dahil sa laki ng kaldera nito, may kakayahan siyang mangolekta ng mas maraming materyales sa ilalim kumpara sa mga maliliit na bulkan. Ayon sa mga eksperto, ang bawat isang kaldera ng bulkang Krasheninnikov ay doble ang laki kumpara sa bunganga ng Mount Pinatubo na sumabog noong taong nineteen ninety-one.
Mhm.
Mantakin mo ang lakas ng pagsabog ng Krasheninnikov kung hindi hihinto sa pag-alboroto. Pinahayag ng Kronotsky Nature Reserve na ang pagsabog ng Krasheninnikov ay ang unang naitalang pagputok sa mahigit na apat na raang taon. Bagamat makasaysayan ang pangyayari, iginiit ng departamento na ang ganitong kaganapan ay hindi na bago para sa isang rehiyong kilala dahil sa mga aktibong bulkan. Sinabi pa na agad na inilikas ang mga empleyado doon na nasa paligid lang ng bulkan. Mabuti na lamang at kakaunti lang ang populasyon, kaya't sa kasalukuyan ay walang direktang peligro sa mga tao. Ang biglaang pagputok ng Krasheninnikov ay isang paalala ng matinding kapangyarihan ng kalikasan sa rehiyon na bahagi ng Ring of Fire na kahit walang sabi-sabi ay bigla na lang nag-iinit.
Sa Russia na gumising sa dambuhalang bulkan ng Krasheninnikov ay pinangangamba ng mga eksperto sa dahilang higit sa apat na raang taong nag-imbak ito ng mga nagbabagang bato at sa kasalukuyan ay walang nakaalam kung gaano kalakas kung ito ay sasabog. Biruin mo, dalawa ang bunganga nito. Sa kasalukuyan ay medyo maaga pa para malaman ang tumpak na kalagayan ng bulkan, kung sasabog ito o kung matutulog. Hindi ba't ang sabi? Kalikasan ay tahimik at minsay mapanlikha, ngunit sa isang iglap, kaya nitong wasakin ang lahat.